Gusto mo ba na ngayon mismo siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo? Lalong-lalo na kung may tampuhan kayo sa isa't isa at hindi na kayo nag-uusap sa matagal na panahon at hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Kaya kung gusto mo na siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo ngayon mismo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat at papel. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo ang contact number niya. At kung wala ka namang contact sa kanya ay okay lang as long as alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at maglagay ka rin ng kaunting asin. At sabay mong balutin ang bawang at ang asin sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo na itong mabalot, ilagay sa plastic o ziploc at hawakan saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong bawang, ngayon mismo, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwedeng dalhin itong ritual at pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong itago ang ritual na ito at paniguradong magmamakaawa siyang tatawag sa iyo ngayon mismo. At kahit nagkausap na kayong dalawa, ay pwede mo pa rin itago ang ritual na ito, depende po sa inyo. Pwede mo rin itong itapon. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.